Patuloy na nagpapakawala ng tubig ang Ambuklao at Binga Dam sa Benguet bunsod ng pag-ulan na dulot ng habagat at Bagyong Bising. Ayon sa PAGASA Weather Specialist Elmer Caringal sa panayam ng Parekoy sa DWAR Abante Radyo, hanggang kaninang alas 8 na umaga ay nakabukas pa rin ang isang gate ng Ambuklao dahil habang dalawa naman sa Binga Dam.
So far, yung mga minomonitor nating major dam dito sa Luzon, still yung ibang mga dams natin medyo mababa pa rin at yung iba naman continuous pa rin yung pagbaba except itong dalawang dam natin na itong Ambuklao Binga na kasalukuyang nagpapakawala ng tubig at meron siyang, ang Ambuklao natin, meron siyang one gate opening, 0.3 meters yung taas niya, and 47.23 CMS yung kanya pong pinapakawalan. And ito naman pong Binga, meron naman po siyang 2 gates, 0.8 meters and 113.87 CMS. Yun naman po kanyang pinapakawalan.
Anya, bagamat malayo pa sa spilling level, nakamonitor pa rin sila sa San Roque Dam dahil ang mga tubig na pinakawala ng Ambuklao at Binga ay sasaluhin nito.
Actually, wala na po, ano, yung pong San Roque is ano na po siya, yun na medyo posibleng maka-apekto dun po sa mga nasa downstream niya, yung mga municipalities. So, yun po yung medyo maapektuhan. Ang kagandahan lang po nito is malayo pa po bago pa po tayo maabot doon sa spilling level, ito pong San Roque.
Sa ngayon, anya, ay nasa 235.58 pa lamang ang level ng tubig sa San Roque Dam kung saan malayo pa ito sa normal level na 280 meters.